Magsasagawa ng renovation sa mga silid-aralan at pagsasaayos sa mga infrastrukturang pampubliko ang Sultan Mastura L G U bilang tugon sa mga hinaing ng mga residente at pamunuan ng paaralan sa isinagawang Expanded Bisita sa Barangay. Narito ang report.
Kamakailan lamang isinagawa sa Barangay Simuay Seashore ang Expanded Bisita sa Barangay o Bringing Integrated Services and Innovation Through a Team Approach ng L G U Sultan Mastura sa pangunguna ni Mayor Dato Armando Mastura, kung saan nagkaroon ng bukas na dialogo sa pagitan ng mga residente at opisyal ng pamahalaang bayan sa Barangay Simuay Seashore. Sa pangunguna ni Barangay Chairman Nor Gampong Ibrahim, inilatag ng mga opisyal ng barangay at mga mamamayan ang ilan sa mga pangunahing problemang kinakaharap ng kanilang komunidad, kabilang dito ang mga sirang pasilidad ng paaralan, kakulangan sa infrastruktura at iba pang lokal na pangangailangan. Bilang tugon, agad ay pinag-utos ni Mayor Mastura sa Municipal Planning and Development Coordinator na si Engineer Mustafa Sinarimbo, katuwang ang Office of the Municipal Engineer at sa pakikipagtulungan ng Ministry of Public Works B A R M M na magsagawa ng on-site survey at masusing pag-aaral sa mga lugar na nangangailangan ng agarang interbensyon. Ang naturang inspeksyon ay nakatuon sa renobasyon ng mga silid-aralan at pagsasaayos ng mga infrastrukturang pampubliko bilang direktang tugon sa mga hinaing ng mga residente at pamunuan ng paaralan. Inaasahan na masisimula ng renobasyon kapag natapos ang inspection at assessment ng L G U. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.